Hello guys, welcome sa aking channel. Ito, batang bata talaga to. 2.5 months. Ayun o. Pink na pink talaga eh, no? Ang ganda ng ano niya, yung anal. Ayun o. Kasi isang buwan akong busy. Tapos ito nakalagay talaga to sa ano, nakababad na dahon ng talisay. Dark talaga. Tapos yan, pinapakain ko lang na pinapakain, hindi ko na pinapansin. Tapos pag isang buwan, eto, tiningnan ko kung ano yung result niya. Ito na. Kasi akala ko nga ano to eh, female. Pag tingin ko, ba't walang ano yung egg sa ilalim? Ayun pala, male. Ang ganda pa ng ano. Yung caudal niya, tingnan nyo. Walang kahalong pink ang kulay. Blue talaga. Tapos ang nakaganda niyan, yung anal niya. Pink yung anal, pero yung sa dulo niyan, blue. Ayan o. Bata pa talaga yan. Hindi pa siya master sa pag-flare. Kaya abang-abangan natin sa susunod na buwan. Yan o. Ang ganda eh, no? Mas may gaganda pa yan pagka 3 months na niya. Kasi yung nauna nito, mga kasi pang ilang breed na to eh. Breeding. Mga kasi nakarelease ako ng ano, binigay ko na yung tatlong nauna pa nito. Kasi halimbawa, una, yung nauna nito, ito pang ano to eh, pang tatlong breeding. Yung nauna, nakuhanan ko ng tatlo. Tapos yun, na dispatch ako na. Ito na lang yung natira. Yun pa ang pinakamaganda. Ito yung gagawin kong materials. Yan o. Kasi may natipuan akong female eh. Pagdating ng 3 months nito, ito yung isasalang ko talaga. Yung anal niya diring-diretso. Tapos ang linis pa ng caudal. Ayan o, ang ganda eh, no? Pink eh, no? Kinsay nag-ingon. <laughs> Ganda talaga, ano? Nagaganda na ko eh. Ganda yun, no? Bata pa yan. Thank you for watching.